Generator set na hila-hila ng isang truck bumulusok sa Antipolo. Narito ang news scoop ni Maine Barreto.
Muntik nang malagay sa panganib ang mga sakay ng isang tricycle at ilang sasakyan sa Antipolo City matapos bumulusok pababa ang isang generator set papunta sa kanilang pwesto. Sa kuha ng C C T V na ibinahagi ng twenty-four seven Command Center, dumaan sa paahong kalsada ang isang trailer truck na may hila-hilang generator set na pagmamay-ari ng isang construction company mula Laguna at papunta sana sa Cavite. Makalipas lamang ang ilang segundo, bumulusok pabalik ang genset at tumama sa poste ng kuryente. Agad namang nakaiwas ang isang tricycle na naghihintay na makatawid at alerto din ang mga kasunod na sasakyan. Wala namang naiulat o napaulat na nasaktan sa pangyayari. Para sa News Scoop, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.